Iyan o, may pag ano, no? <laughs> So dito tayo magsimula sa Pagsanjan. Itong, ano bang tawag dito, arko. Itong arko na to na sikat na arko. So nag-waste na lang kami dahil hindi namin kabisado yung pupuntahan namin, yung Camp Silva. Sabi sa Waze, eh, from here is thirty-four kilometers. First time makapunta sa Camp Silva. Yeah. Morning guys.
Morning.
Ito po yung tour guide namin. Sir, malayo pa yung lalakarin natin. Eh, pangalan niyo Sir John Beats. Siya po yung tour guide namin papasok dito sa... Ilang minutes lakad, sir?
Mga ano lang mga fifteen.
fifteen. So mga fifteen minutes. Puro ganito po ba dito, sir? Puro ahon.
Opo, mga lakad na mamaya may pataas pa po.
Ah, meron pa.
Puro pataas to eh.
Ayan oh. Pataas yan eh. Ha! Ayan, pababa na.
Ah. Oh, pwede magpahinga dito. Balik na lang.
Sir, malayo pa ba?
Medyo konti pa po, mga naging fifteen minutes ulit eh.
So ito yung daanan papunta sa Camp Silva. Medyo mabato siya.
Asan na yung guide natin?
Ayun, nasa unahan. Sir, Sir John Beats!
Ay, simula bata raw, patanda.
Ha?
Simula bata, patanda.
<laughs> Ilang minutes na tayo naglalakad? eight yata. eight minutes. Tama nga yung sabi ni Kuya. Yung pauwi ang mahirap. Ewan ko. Sabi, gusto daw magpainit ng katawan ng mga may problema sa kasukasuan eh.
Init ang katawan mo talaga rito pag ahon.
<laughs> Hindi lang katawan, pati ulo eh. Yun, walang five, ah, walang fifteen minutes. Andito na kami sa fall, ah, falls tuloy. Sa spring. So, walang fifteen minutes yung lakad.
Ang bukal talaga, ang bukal. Oh.
Oo nga, no? Dito siya nanggagaling, ano. Hipuin mo nga kung mainit.
Mainit.
Mainit. Hindi, mainit.
Sobra. O, sakto lang.
O, nasa yung kape?
Mm.
Nasa yung kape?
Pa- parang lumamig ka agad. <laughs> Hinahon mo yung tubig eh. Yeah. Ayun, daming bikers oh.
Ito kape, oh.
Ayan, natimplahin niyo na.
Te, magkano po entrance?
fifty po.
Eh, may tubig na.
Magkano po sa cottage?
one hundred nga butas eh.
Sa cottage?
May butas, kaya one hundred lang.
Ah,
Pag may upuan, five hundred.
five hundred.
Gagawin na po kasi yan.
Kasi kami nagagawa, tuna.
Pero pagka ate yung cottage eh maayos, magkano po yung...
two hundred po.
Ah, two hundred.
Ito sabi niya two hundred, eh kaso nga butas.
Ayun.
Ay, ay, ano?
May
Ate, ito.
Oh,
Ayaw mo mag-promote Ate, ang subscriber nito
Vlogger, vlogger.
Kwen- <laughs> Siya yung may-ari ng Camp Silva.
seven hundred million na.
Ba, hindi po ako may-ari.
Sabi mo.
Kuya, wala akong sinabi.
<laughs> Gumawa ng kwento ang puta.
Oh. Ilan na yan? Ilan na yan?
four hundred lahat.
Okay na, okay na.
Ang ganda pala pag may camera, labas lang ng labas si bossing ng pera eh. Okay na, okay na. O, tingnan natin yung paligid.
Yan o. <laughs> Tumitingin pa eh ha. Woo! Bambolas! <laughs> So, salamat sa Camp Silva sa experience kahit nagbayad kami. <laughs> Recap lang, uh, entrance doon ay fifty pagka day tour. Tapos yung kinuha naming cottage is one hundred lang dahil walang upuan. Shoutout kay sir. So yun, yung lakad from parking is uh, nung pa pababa kami, inabot kami ng fifteen minutes dahil may mga kasabay din kaming mga elderly. So medyo natagalan kami. Tapos pabalik namin, trinay ko yung walang tigil. Medyo paakyat pa yon. Uh, mga ten minutes lang almost yung lakaran papunta dun sa resort. So kayang-kaya. Yung pabalik lang medyo mahirap dahil mas maraming paakyat kaysa sa pababa. So yun lang, uh, kung pupunta kayo dito ng weekend, siguro mas maganda kung agahan nyo dahil umalis kami dun sa sa Camp Silva ng alauna pero marami pa rin nagdadatingan. Dumating kami siguro mga bandang alas past eight or magna nine siya, nine A M. Medyo marami na rin tao. So mas maganda kung makakarating kayo dito ng maaga, tas uwi din kayo maaga <laughs> kung ayaw nyo sa maraming tao. So ilan, salamat kay sino yung nasa unahan? Si Jay, si Bambolya, Swat the Pack, si John Beats, si Sane, shoutout kay Sir Binroy Lagarejos. Subscribe nyo kanyang YouTube kay Sir, at saka kay ano, kay Sir Bowie, Boy Bautista. So hello mga brother, salamat sa panonood and peace out! Trag.